Ang mahiwagang alamat ni Papa Carlo!
Yun.
Ang alamat ng demonyo. Sa isang sakahan, Papa Jepoy, merong nakawalang donkey. Itong donkey pala ay nagtatakbo. Nakakita pala ng demonyo. Sungay. Ayun.
Sino may sungay? Yung demonyo?
Yung donkey. <laughs>
Sigurado ka, donkey yan? May sungay? Ha?
May sungay. Iba nga yung sungay niya. Isa.
Ilan ang paa? Ilan ang paa ng donkey?
Ha?
Ilan ang paa?
Itong donkey.
Oh, ilan ang paa?
Apat.
Sige, tama. May sungay.
Ang kaso yung sungay niya, sanga-sanga. <laughs> Dami.
Sigurado ka, donkey yan?
Oo.
Sigurado ka?
Oo.
Donkey talaga?
Donkey. Papayat nga ng mga ano niya eh.
Tapos may sungay.
May sungay. Ang papayat ng mga ano niya, paa niya.
Oh. Tapos yung sungay, sanga-sanga.
Sanga-sanga.
Sigurado ka?
Oo.
Sigurado ka, donkey yan?
Donkey!
Well, you know Dasher and Dancer and Prancer and Vixen.
Baka reindeer yan!
But do you recall the most famous reindeer of all?
12 months na lang!
Is it Eddie? Is it Freddy?
Talaga natin. Hey Siri, how many days before Christmas?
It's today.
Oh, it's today na.
<laughs> Loko yan ah. <laughs> Nanloloko ka eh. Niloko ka rin ni Siri.
Ano? Ano nangyari sa donkey na nakita mo?
So ayun na, nataranta yung ano, yung donkey, nagtatakbo. Ngayon sa katakbo niya, sumabit, Papa Jepoy, itong donkey.
Oh.
May lubid kasi. Eh ito palang ano na to, ito palang donkey na to, eh yung may-ari kasi, yung farmer, eh nagiinom. Nakalimutan niya, meron pala siyang pinapakaing donkey. Ngayon,
Ano pinapakain niya sa donkey?
yung donkey?
Ano pagkain? Ano pinapakain niya?
Ha? Dayami.
<laughs> Dayawi.
Oh, dayami.
Sige, ano pa?
Ha?
Ano pa pinapakain niya? Concentrate. <laughs> Yung may mais. Tapos?
So, ayun, nagtatatakbo na taranta. Siguro dahil ang pangit nung demonyo. Kaso sa katakbo niya, sumabit nga sa kahoy. Ngayon naman, etong demonyo, wala namang ginagawa. Siguro natakot lang dahil pangit nga yung itsura ng demonyo. Ang ginawa ng demonyo, kawawa naman tong donkey, sumabit. So, inantay niya.
Nakabuhol-buhol eh. Inayos niya para makawala yung donkey. Ang problema yung donkey, nagtatatakbo dun sa farm, sa sakahan.
Malaki yung sakahan?
Malaki.
Malawak? Ilang square meter?
Malawak. 12. 12 square meters. <laughs> Ngayon, nung tumakbo dun sa sakahan, grabe Papa Jeff, sinira niya yung mga pananim.
Oh. May pananim doon sa malaking sakahan na yon, 12 square meter.
Meron. Oo. 12 square meters.
Sinira niya.
Sinira niya.
Ano mga tanim?
Cactus.
Butas-butas yung donkey doon ah.
Oo nga eh.
Oh.
Nakita nung asawa nung farmer. Sitwasyon kasi dito, magkatabi-tabi yan eh. Iba-iba may-ari nung mga farm na yan. Nakita nung asawa, yung babae ba, may dala shotgun yung babae.
Oh. May dalang shotgun.
Pambihira, sinira yung mga pananim ko. Sinatgun ng babae yung donkey. Patay.
Sino pa tayong donkey?
Ha? Hindi mo niyo. <laughs> Bulag tayong donkey.
Oh, bumulag tayong donkey.
Ah.
Oh.
Ayun, yung may-ari nung donkey. Iinom siya. Naalala niya. Uy!
May pumutok.
Yung donkey ko!
Anong barel? Anong gamit?
Ha?
Anong gamit?
Yung ano?
Anong gamit na baril?
Boga. <laughs>
Binaril yung donkey.
Binaril.
Oh.
Grabe yung shotgun. <laughs> Grabe yung shotgun. <laughs>
May pasabog pa!
Kawawa naman yung donkey. Dapat pinagtabuyan lang, hindi binaril.
Oh.
Binaril ng babae. Galit na galit eh. Ngayon, naalala nung may-ari nung donkey. Giinom siya, nataranta siya. Uy, may nagpaputok ka.
Siyempre, narinig niya, nagpaputok eh.
Nasaan yung donkey ko? Takbo siya, oh.
Tinadtad! <laughs>
Tinadtad yung ano. Tinadtad yung donkey.
Kumbaga sa, ano, sa Call of Duty, may ano pa, may airstrike pa.
May airstrike pa. Taranta siya.
Oh.
Pagpunta niya doon, nakita niya yung ano, yung babae. Kitang-kita ng dalawang mata. Hindi niya siya pumunta doon. Baka mamaya siya din yung barilin nung ano.
Oh. Barilin. Oh.
Ngayon, nireport niya doon sa kanyang mga ano, mga anak. Anak!
Yung donkey natin, wala na.
Binaril.
Binaril na, patay na. Sinong bumaril? Yung matandang babae dun, oh, kapitbahay natin. Ayun, kinabukasan, Papa Jepoy, yung dalawang anak naman, eh, nag-react dun sa sumbong nung kanilang tatay.
Oh.
Ngayon, yung dalawang anak, kinabukasan, kinagabihan, pumunta sila dun sa bahay nung babae na bumaril dun sa donkey. Ngayon, may dala silang ano, Papa Jepoy, ahas. Pinakawalan nila dun sa bahay. Ngayon, eh, napansin nung asawa nung babae. Sabi niya, parang kilala ko tong may gawa nito ah. Yung kabilang kapitbahay ah. Kasi, ang alam ko, pinatay ng asawa ko yung donkey. At sigurado ako gumanti to.
Papa Jepoy, nawala yung demonyo ah.
Ha?
Anong nawala? Nakita naman sa live yung demonyo, naka-blue.
Dalawa naka-blue dito. <laughs>
Ay, naka-blue pala ako! <laughs> Naka-blue pala ako!
Dalawang demonyo. <laughs>
Naka-blue pala ako! Mali, mali! <laughs> Naka-blue pala ako. So, ano nangyari?
Yung asawa nung, ano, Papa Jepoy, yung babae, di ba natuklaw na yung babae. Yung asawa niya, sabi niya, kilala ko tong may kagagawan nito. Kasi alam ko, pinatay niya yung donkey. So, duda na siya yung kapitbahay yung gumante.
Ganun. Gumante. Oh.
Ngayon, itong asawa, Papa Jepoy, itong lalaki, gumante din.
Gumante rin.
Sinunog yung bahay. Gantihan.
Oh.
Sinunog yung bahay.
Tapos?
Ngayon, nakatakbo yung tatay. Yung mismong may-ari ng donkey, di ba?
Oh.
Nakatakbo. Kaso yung dalawang anak.
Ahas. Nakawala pa <laughs> yung ahas. Nakawala yung ahas pa. <laughs>
Di ba yun yung tumuklaw dun sa babae?
Oh.
Oo, nakawala pa.
Oh.
Ngayon, itong may-ari nung donkey, parang sabi niya, hindi ko na nagugustuhan tong pangyayaring ito. Ang dami ng patayan na nangyayari.
Oh.
Parang sabi ko, isa lang ang ugat nito.
Yung demonyo, naka-blue.
Yun na, tama. <clears throat>
Yung naka-blue.
Pinuntahan niya yung demonyo sa ano, Papa Jepoy, sa
Kung di pinakawala ng demonyo yung donkey na nakatali, hindi masisira yung cactus. Kung di masira yung cactus, hindi babarilin. Kung hindi nabaril, hindi gagante.
pinuntahan na niya yung demonyo.
Oh.
Nagrereklamo na siya. Hoy, demonyo! Ano ang ginawa mo? Umayos ka! Ang dami nang nadadamay. Sabi niya, ang dami nang nadadamay. Pati yung donkey ko.
Namatay.
Oo. Pati yung kapitbahay namin na babae namatay.
Namatay. Kinain ng ahas.
Oo.
Oh.
At pati yung dalawang anak namatay na rin dahil sa sunog.
Oh.
Sabi ng demonyo, oh, bakit?
Oh.
Bakit ako yung pinagbibintangan ninyo? Wala naman akong ginawa.
Mm.
Yung donkey, wala naman akong ginawa.
Mm.
Tinulungan ko lang yung donkey.
Oh.
Dahil pumulupot yung tali niya doon sa ano, doon sa puno.
Mm. Mm.
Kasi kung hindi ko tinulungan yung donkey, mamamatay yun.
Mm.
Kaya pinakawalan ko ang donkey.
Mm.
Ang problema sa inyo, masyado kayong nag-react.
Ah.
Dapat, pinag-isipan mo muna yung pangyayari. Nung nakita mo yung ano, nung nakita mo yung babae na pinatay yung donkey mo, gumanti ka rin.
Oh.
Dapat pinag-isipan mo yung mga pangyayari.
Oh.
Dapat walang mga patayan.
Tama.
May mga tao tuloy na nadamay at namatay.
Nadamay. Oh. Oh.
Ayun, sa susunod, bawat galaw ninyo, pause muna.
Mm.
Oo, pag-isipan nyo muna bago kayo kumilos.
Bawat ano? Bawat
Bawat pangyayari, pag-isipan nyo muna bago mag-react.
oh. Oh. Pause muna.
Oh, pause muna.
Paano yung pause?
Ha?
Paano yung pause?
Ganun no.
Pause muna.
Dung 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 dung.
Pause muna. Outfit check.
<laughs> Eh.
Eh, pause muna.
<laughs> Ganun lang muna, tapos ganun lang muna.
Eh. Paano muna?
Tapos tutugtog yan. Going back to the corner.
<laughs>
<laughs> For so <laughs> Tama, di ba?
Come on.
Dapat sa bawat pangyayari, huwag agad mag-react. Kasi hindi nyo alam yung ano ba, hindi nyo alam agad yung buong storya.
Oo. Oo.
Porkit demonyo yun, di ba? Re-react ka agad.
Hmm.
Baka may ginawa ng ganito, ganyan, di ba?
Tama.
Tama. So, think muna.
Totoo yan. Yan ang lesson dyan.
Think twice bago gumawa ng action.
Oh. Huwag na react ng react.
Huwag na react ng react.
Yun.
Oh.
Post muna. Kunwari may nangyari. Outfit check. Post muna, tol.
A, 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 napakaangas.
Eh. Angas. <laughs>
<laughs>
Barangay LS 97.1 97.1.
Forever.
Number 1.